Ayun o! Yo, yo, yo! What's up, what's up? Kumusta naman tayo dyan mga kabsat? So, andito naman tayo ngayon sa ating kusina. For today's video ay magluluto, to, magluluto po tayo ang ating ulam today dahil syempre ang ulamin natin ay masarap sigurado. Dahil pangmadalian na naman to guys, basta si Mek. Kaya samahan niyo ako guys at i-prepare lang natin at mamaya ko ipapakita sa inyo pag nahiwa-hiwa na natin at nabalatan na rin natin at stay tuned lang po tayo dyan. Hiwa tayo ng sibuyas guys. Ayan, may lamok pa. Grabe. Woo! Lamok naman, umalis ka dyan. Guys, lagyan natin ng sibuyas para masarap yung ating lulutuin. Mm. Diba? So, kayo guys, ano namang piniprepare nyo ng ulam dyan? Ito ulam natin. Gisa. Mm. Ligo, sardines in tomato sauce. So, gisa natin at kuha muna tayo ng bawang. Ayan, durugin muna natin tong bawang para mabilis mabilis siya makuan, mabalatan. Oh. Kasi kahit anong hiwa naman tong ano eh, bawang, kung anong gusto nyo, ganun. Depende rin sa inyo paano kayo magluto. So, ano ba niluluto nyo dyan guys na hapunan nyo ngayon? So, ito, medyo ano ko dito, konti.
Hmm. So, pwede na to. Gisa-gisa. Lagyan ko sana ng konting bawang para mas masarap. Pero ay konting luya. Pero okay na yan. So, magpainit na tayo ng kawali guys. Kawali. Mayroon ng oil. Lagyan naman, ano, bawang. Bawang na masarap. O, di ba? Brown brown na yan. Pwede natin ilagay yung ano, sibuyas. So, ayun na. Pwede natin ilagay yung ito guys. Lagay na natin tong isusing isda. Tapos lagay na natin tong patola. Yan. Pasensya na kayo guys ha. Version lang ni Mek to. Oh, wala kasi tayong sotanghon. Dapat lalagyan natin ng sotanghon. So, ayan. Lagyan natin ng konting sabaw ngayon. Yan.
Kunti lang, ayan. So, ano natin? Hintayin natin maluto yung patola. So, pwede na tayong kumain. Ayan. Kasi ako lang naman mag-isa ngayon dahil si Wifey eh, wala naman dito. So, siguro sa susunod mag-ano tayo ng ano, may sotanghon or noodles. Kaso wala akong noodles ngayon. Diba? Sarap. Ganyan ka ba magluto? Ganito ba ginagawa mo sa sardinas? So, dahil medyo matabang, wala tayong ano, magic sarap. So, lagyan ko na lang konting patis. Ayan. Madami na yon. Ilagay. Ah, oh, di ba? Hmm. So, ganyan lang. Hintay lang natin kumulo. Then, update ko kayo maya-maya, guys. Ayan. Ready na. Ganyan lang, guys. At kung gusto nyong anuhin, gusto nyong subukan, panoorin nyo lang tong video ko, guys. So, ano, para matikman nyo rin kung anong lasa niya. Grabe, napakasarap. Promise, hindi ka magsisisi. Parang yung asawa mong pinakasalan mo na kompleto recados. Diba? So yan na guys, maraming maraming salamat sa pagtambay nyo ulit. Ang ating ulam today ay sardinas with patola. Sardinas ginisa sa patola, guys. Maraming salamat po. Thank you so much. Stay humble. Peace out.